Nag-aano na si Tana mga Zumba.
Oo, gusto niya i-set up ko na, gusto niya agad-agad. Hindi ko maintindihan ba't nagyayayan ng Zumba yung batang yun. Let's Zumba, Mita.
Mahilig sa Zumba dahil sa Facebook.
Ay, gano'n?
Di ba yung mga nakikita niya, sinasayaw-sayaw siya sa cabinet?
Oo, let's Zumba-Zumba daw, gano'n-gano'n. Tapos ano, yung suot ko na may hood, may gano'n. Nung bandang huli, nag-hood na ako kasi para pagpawisan na ako. Ay, Diyos ko, tawang-tawa diyan sa hagdan. Tapos ang plastic, parot parito sa nanay niya, ah. Bababa, aakyat. Tapos pagka bababa na sumasayaw ako, tawa-tawa siya. <laughs> Pinagtatawanan ako. <laughs> Ang kulit ni Tana eh. Siya pa nagyaya talaga ng Zumba eh. Tapos sabi niya sa akin eh, di ba sineset up ko yung ano, yung TV, nagpaturo nga ako kay Aruto, yun pala sineset pa yung date nun para gumana. Diyos ko po, talagang, "Mita, let's Zumba." Sabi ko, "Wait." Eh, pawis na nga ako mag-ano ng TV. Kala naman niya kung anong ginagawa ko. Kasi di ba naka, ano na yun, naka-keypad ng ano, ng computer.
Oo.
Diyos ko, sabi ko, "Tana, wait." Tapos sabi niya, ano, bilisan ko na daw. Parang sabi ko, bo, excited siya pa.
Ikaw pa pinagmamadali.
<laughs> Siya pa excited sa pagsusumba. <laughs> Ang kulit ni Tana eh. "Let's dance, Mita. Go, go, go." Pag nag-ano pa yun sa akin, "Go, go, go, Mita." <laughs> Kahit yung sa motor. Sabi ko, "Wait for me, baby, ah." Sabi nun, "Go, go, go, Mita." <laughs> Ang kulit ni Tana eh. Go, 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 Mita daw eh. Kagabi ah, naglaba ako ah. Nandun din siya, nagbabike siya dun. Tapos ano, nagdilig ako ng halaman, gusto niya siya rin magdilig. Eh di pinagbigyan ko siya, ikaw daw magdilig. Diyos ko, kakarampot naman ng mga dinidiligan. Ah, isang patak. Gusto niya, pag nagdilig siya, isang patak ng tubig, tama na. Eh, hindi nga nababasa yung mga lupa lahat. Kukunti na nga lang yung ano eh, lupa, hindi pa mabasa-basa lahat. Sabi ko, "Baby, sige pa baby, more." Tapos sabi niya eh, ano, kung gusto niya yung halaman doon sa pinakataas, yung sa may ilaw.
Oy,
Lalagyan din niya. Sabi ko, ay hindi na, baka ma-ground ka dito. Kulit eh. Tapos bababa. Bye, Mita. Baba, baba, akyat eh.
bye.
Pero nung ano yun, maarte yun. Pagka ako magpapakain, ayaw niya. Kahapon pinapakain ko yun ng menudo, ayaw niya. Pero pagka nanay niya, inalok siya, "Tana, kain na." Bo, nakain.
Alam mo kung bakit?
Kahit anong ulam, kumakain siya sa nanay niya. Sa akin, napakaarte. "No, I want egg."
Alam mo kung bakit namin napapakain ng gano'n yan, gano'ng kabilis. Tinatakot namin. Call namin yung doktor. Sige, kukunin ka ng doktor.
Pagka sa akin eh, kahapon binigyan ko ng menudo, ayaw.
Ganun pala.
Ayaw ng menudo, ang sarap-sarap.
Sabi ko, "O tana, eat na baby, menudo ang ulam." No.
Alam niya kasi yung mga, ano, natatakot siya sa doctor lalo sa pinapanood niya. Kasi nakikita niya yung mga doktor nagche-check ng mga ano.
<laughs> Na naghihiwa-hiwa ng tiyan. <laughs>
Oo, ganun yung nilalaro niya sa Y8 eh.
Ay, gano'n.
Eh,
Kahapon nga 'di ba iniwan ng nanay. Sabi niya sa'kin minsan natatakloban yung pinapanood niya, fix daw, i-fix ko daw. Diyos ko Tana, alam mo naman kako 'tong ano, eh, 'di inaano ko nga sabi niya, search, sabi niya, "I want baby Mia."
Baby Mia.
Baby Mia na naman. Search ko daw yung Baby Mia kahapon. Diyos ko, eh, yun pa namang laptop niya, eh. Iniwan ng ate mo yung laptop kahapon, ah.
Mhm. Oo nga ba?
Di ko naman maano, wala akong magawa kundi kalikutin ko kasi alam mo naman yun, arte-arte. I want Baby Mia, I want ano, I want Peppa Pig, ganyan, ganyan.
Arte eh.
Uy, marunong naman ako dun kaso lang siyempre hindi naman akin yun, ayokong nangangalikot ng hindi ko naman laptop.
Si Tano, ang daming request lagi.
Oo, kaarte-arte kahapon nga, eh. I want Baby Mia, I want Peppa Pig. Lahat na lang gusto ano, ayaw daw niya ng pinanonood niya. Iba naman.
Korte.
Oo nga. Kailan ang vacation niyo, be?
Linggo.
Hindi, yung totoong vacation, yung totoong ano.
Ewan ko. Wala pa namang ina-announce sila.
Hindi niyo pa alam? Si ate mo kailan?
Ewan ko doon.
Tanungin mo nga kasi 'pag nagbakasyon kayo magtatrabaho naman ako, ta's 'pag nagpasukan, tigil uli.
Alam ko may pasok pa sila.
<chuckles> Parang na ano naman ako, eh, naiinip ako. Hindi, 'pag bakasyon na lang nila pagka ano, pasukan 'di tigil. Kaso lang sayang na naman ang medical ko. Tuwad-tuwad ka na naman tapos yun naman pala ilang months lang. Ano ba 'yan? Tapos sa pasukan, pasok na rin si Tana. Kinder na yun, hindi na maintindihan kung paano. Kasi excited na rin yun mag-aral, eh.
Oo.
Lagi ko ngang tinatanong, "I wanna go to school na baby?"
Issue want teacher daw.
Ah?
Teacher daw. I want go teacher.
Tapos sabi, I want many friends." Tapos laging kahit hindi naman niya kaano-ano, eh.
Hi, friends.
Diyan, "Hi friends." 'Pag nandiyan sa may terrace, "Hi friends." Kahit yung <laughs> kahit yung basurero ng truck, eh, friends.
Kahit di naman siya kilala eh.
<laughs> Yung basurero.
Hmm. Friendly.
"Hi friends." Mabait nga yan si Tana, eh, lahat pini-friend niya. Minsan nainis ako diyan, eh, dinala ko sa may talipapa. Nag-hi siya, tinulak siya ng bata, galit na galit ako, ah.
Puta.
Kakaurat ko.
Kaurat eh.
Sayang. Wala ako eh.
Sabi ko, ang arte nitong batang to, siya na nga tong hinahaya ni Tana eh. Parang inaano siya, sabi ni Tana, hi. Tapos tinulak siya. Ang sama ng ugali ng batang to eh, binabati na nga siya eh.
Kung ako dyan, sampalin ko yun. May pasok na naman si ate.
Okay lang yun. Bakit Sabado meron kang pasok?
Mm.
Bakit? Bawi ng Lunes?
Diba? Lunes Diocesan Day.
Mm.
Walang pasok. Kasi, ayun nga. Tas, kasi nga naghahabol kami ng ano, ng araw para sa, ano, mid-year break.
Kailan nga yun?
Or, ewan ko.
February, March. Kasi usually March eh. Eh, ano ka nga nag-enroll?
March. Ewan ko.
Hindi mo rin matandaan. Parang
Tagal-tagal na eh.
August ata yun eh. Eh, talagang uurong ka nun. 2 months. Eh di, instead of March, April, May. Baka May ka na nun mag-sem break. Alanganin din kung magtatrabaho ako. Ilang months lang.
Mm.
Ayan.
Okay na yung kanin, no?
Kumain ka na. Tapos mag-ano ka na lang sa ano mo, baunan. Ayan, mag-ulam ka ng menudo kasi para mabawasan na yan.
Mm.
Kakarampot lang naman kinain ni ate mo. Ako din naman kakarampot. Baka mamaya magsumba-sumba na naman kami kasi hindi kami nakasumba kahapon gawa ng naglaba. Baka mamaya magsumba-sumba kami mga kabebela. Magsusumba tayo mamaya. Samahan nyo kami para makita nyo yung kembot-kembot ni Tana. May extra-extra din yun. Sumba-sumba tapos lalayasan ako. Baba, akyat, baba. <laughs> Tapos pag nakikita niya akong ano, sumasayaw, patawa-tawa. <laughs> Bibisit din. <laughs> Ayun na mga kabebe love. 8, 9 minutes na. Ay, mamaya ulit.